Uh, welcome sa Landas ng Pag-asa. Ang magandang balita ngayon ay hinahanda tayo sa pagdating ni Jesus. Uh, malapit nang magpasko, ilang araw na lang, no? At dito gusto kong bigyan ng uh, pansin ang papel ni John the Baptist. Maganda yung sinabi dito uh, sa Gospel of Luke, kung saan binibigyang halaga ang ginawa ni John the Baptist. Sabi dito, maraming mga taga-Israel ang magbabalik loob sa Panginoon, Diyos nila dahil sa kanya, dahil kay John the Baptist. Mauna siya sa Panginoon na dala ang espiritu at lakas ni Prophet Elijah. Dahil sa kanya, magkakasundo ang mga magulang at mga anak, babalik at sa, sa matuwid na pamumuhay ang mga nagrerebelde sa Diyos. Ihahanda niya ang mga tao sa pagdating ng Panginoon. Alam niyo po, ngayong Adbento, eh, magandang paalala yung ginawa ni John the Baptist at paalala niya sa atin ang pagbalik loob sa Diyos. Yun ang pinakamahalaga nating paghanda sa pagdating ng Panginoon. Hindi lang sa Pasko, pero yung pagbalik niya muli upang maging hari ng mundo. Paano tayo maghahanda? E di pakinggan natin ang ginawa ni John the Baptist. Tinawag niya ang mga tao magbalik loob, magbagong buhay, at uh, maghanda sa pagdating ng Panginoon. Kailangan natin yung paalala ni John the Baptist. Sana tayo ay makinig sa kanya. Talikuran natin ang ating mga kasalanan. Talikuran natin ang mga bagay na hindi naman maganda at di nakakapagbigay ng kaligayahan sa atin. At patuloy natin habulin ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos. Yan ang paalala ni John the Baptist. Sana makinig tayo. God bless!